Minsan isang balita ang dumarating na nagbibigay pag-asa pero may halong alinlangan. Totoo ba ito? Maibigay ba talaga? Ganito rin ang tanong ng libo-libong S S Pensioners ngayon. Matapos pumutok ang balitang may inihaing panukala sa Kamara para sa isang libo dagdag sa buwan ng pensyon. Kung isa ka sa mga umaasa sa buwan ng tulong mula sa para sa gamot, pagkain, kuryente o pang-araw-araw na gastusin, ito ang video na hindi mo dapat palampasin. Sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin, gamot, pamasahe at kuryente, malinaw na ang kasalukuyang halaga ng pensyon ay hindi sapat para matugunan ang mga pangangailangan ng isang senior citizen, kaya't ang mungkahing ito sa Kongreso ay tila sinag ng liwanag para sa marami. Ngunit gaya ng anumang panukala, hindi ito agad-agad na naipapatupad. May proseso, may debate at may mga kondisyon, kaya ang tanong, ano ang totoong status ng isang L I zero zero increase? Kailan ito maibibigay? At sino-sino ang tiyak na makikinabang? May mga detalye na hindi ipinaliwanag ng ibang balita. At dito sa video na ito, ilalatag namin ang buong katotohanan. Walang paligoy-ligoy, walang klikit, at lalong walang pangakong walang laman. Dahil alam naming bawat piso, bawat araw ay mahalaga sa iyo. Kung may karapatan kang malaman ang totoo tungkol sa pensyon mo, ngayon ang tamang oras para makinig. Dahil ang panukalang ito ay maaaring maging pagbabago na matagal mo nang hinihintay o isa lamang sa maraming pangakong hindi naabot. Pero kung magiging mapagmatyag at maingay ang mga pensioner, maaari itong maitulak at maisakatuparan. Ang panukalang dagdag na karon sa buwan ng pensyon ng lahat ng E pensioners ay isang balitang hindi dapat balewalain, hindi lamang dahil sa halaga nito kundi sa epekto nito sa pangaraw-araw na buhay ng daan ng libong senior citizens sa buong bansa. Marami ang nagtatanong, totoo ba ito? Kailan ito maipapatupad? At paano ito makakaabot sa akin mismo? Para sa ilan ito ay tila simpleng dagdag lamang. Pero para sa karamihan ng mga pensyado, lalo na yung tumatanggap lamang ng mahigit two thousand hanggang four na zero zero bawat buwan, ang dagdag na the reason ay maaaring magpabago ng direksyon ng kanilang buwan. Maaari itong gamitin para sa gamot na dati hindi nabibili, para sa bigas na dati pinagtitiyagaan, na lang tipirin o para sa simpleng kapayapaan ng isip na may maihahain sa hapagkainan sa susunod na linggo. Ayon sa mga ulat, ang panukalang ito ay kasalukuyang inihain sa Kongreso na ang layunin ay itaas pa ang buwan ng pensyon ng mga senior net members ng hindi bababa sa P H zero zero. Ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng pamahalaan na tiyaking may dignidad ang pagtanda at hindi ito magiging panibagong yugto ng kahirapan para sa ating mga lolo at lola. Pero gaya ng alam nating lahat, hindi porket may panukala ay ibig sabihin ay agad na itong batas. Dumadaan ito sa maraming antas ng pagsusuri, deliberasyon at pagtitimbang. May first reading, second reading, committee hearings, budget review at kung ano-ano pa. At habang dumadaan ito sa prosesong iyon, kadalasan ang mismong mga taong apektado, ang mga pensioners ay nananatiling tahimik dahil hindi nila alam kung paano sila makikialam o minsan ay hindi man lang sila nasasali sa usapan. Pero sa totoo lang, dito mismo dapat pumasok ang boses ng bawat pensyado. Dahil sa kasaysayan ng mga social benefits sa Pilipinas, napakaraming tulong ang hindi naipasa hindi dahil kulang ang pondo kundi dahil kulang ang sigaw ng publiko. Kaya't habang ang panukalang ito ay nasa Kamara pa lamang, napakahalaga na alam ng bawat pensioner ang nilalaman, ang proseso at ang mga susunod na hakbang. Ayon sa mga dokumento ng panukala, layunin nitong gawing mas makatarungan ang halaga ng pensyon kung ikukumpara sa tumataas na halaga ng bilihin, gasto sa kalusugan at iba pang kailangan sa araw-araw. Ang argumento, ang halagang natatanggap ng mga pensioners ngayon ay hindi natugma sa tunay na gastos ng isang senior citizen sa kasalukuyang panahon. Ngunit gaya ng inaasahan, agad itong binabalanse ng tanong tungkol sa pondo. Saan kukunin ang pambayad sa dagdag na zero zero kada buwan para sa daan ng libong pensioners? Ayon sa ilang mambabatas, posibleng gamitin ang bahagi ng surplus funds ng I S I S or muling repasuhin ang kontribusyon ng mga kasalukuyang miyembro. May panukala rin na magkaroon ng bahagi ng budget mula sa pambansang pondo ng gobyerno kung saan tutulungan ng pamahalaan ang S S para masustentuhan ang dagdag benepisyo. Ngunit ang lahat ng ito ay kailangan ng masusing pag-aaral dahil ayaw rin naman nating maapektuhan ang pondo ng mga future retirees. Habang tumatagal ang proseso, mahalagang bantayan kung sino-sino ang nagsusulong ng panukalang ito at kung sino-sino ang tila tahimik. Hindi ito tungkol sa politika kundi sa pagtaya ng kinabukasan ng ating mga magulang, ninuno o mismong sarili. Hindi lahat ng pensioner ay may pamilyang sumusuporta. Marami ang umaasa lamang sa buwan ng padala mula sa kaya't ang bawat pisong idinadagdag ay isang hakbang palapit sa seguridad at ginhawa. Kung ikaw ay isa sa mga pensyonado na nakakaranas ng panggigipit sa gastos, maintindihan mo agad ang halaga ng dagdag na zero zero. Marahil ay tinanggihan mo ang ilang check-up sa klinika dahil walang sapat na budget o baka inilaktawan mo na naman ang gamot sa alta presyon nitong nakaraang buwan. Ang ganitong mga kompromiso ay hindi dapat mangyari sa panahong dapat ay nagpapahingahan na lamang tayo sa bunga ng ating pinagpaguran. Ang masakit, marami sa ating seniors ang nawawalan ng tiwala sa mga ganitong balita. Marami na raw kasing napangakuan ng dagdag pero sa huli wala namang natanggap, kaya't may kalakip ding pagdududa sa bawat magandang balita. At totoo naman, hindi lahat ng panukala ay nagiging batas. Ngunit may pagkakaiba kapag ang publiko ay nakikialam, nagtatanong at nagmamasid. Kaya't kung ikaw ay isang pensyado o may mahal sa buhay na tumatanggap ng e-pensyon, panahon na para maging mulat at aktibo. Hindi sapat na maghintay lang. Kailangang alamin natin kung sino ang Kumikilos para sa ating kapakanan at suportahan sila sa pamamagitan ng panawagan, pagbabahagi ng impormasyon at pagsali sa mga talakayan. May posibilidad din na sa susunod na mga buwan kung makakalusot sa committee level, ang panukalang ito ay magkaroon ng mga pampublikong pagdinig o konsultasyon. Dito maaaring ipakita ng mga pensioners ang kanilang suporta sa pamamagitan ng petisyon, sulat sa mga kongresista o simpleng presensya sa mga pagpupulong. Tandaan, ang boses ng taong bayan lalo na kung organisado ay may bigat sa Kongreso. Ngayon pa lamang may mga ulat na ilang miyembro ng lower house ay bukas sa ideya ng pagdagdag sa pensyon. Ngunit hinihintay pa ang opisyal na posisyon ng I mismo. Kaya't mainam ding bantayan kung anong pahayag ang ibibigay ng S sa mga darating na linggo. Maaring ito ang maging game changer kung tuluyang susuportahan o kukontrahin nila ang panukala. Sa huli, ang tanong ay ito: paano mo matitiyak na ang benepisyo ay darating sa iyo? Ang sagot ay hindi simpleng paghihintay. Ito ay sa pamamagitan ng pagiging mulat, mapanuri at maalam. Kung may pagkakataong makiisa sa mga online petition, social media awareness o community dialogues, gawin natin dahil ang pensyon ay hindi dapat tratuhing parang limos. Ito ay karapatan bunga ng ilang dekadang pagtatrabaho, pagbabayad, ng kontribusyon at pagtitiwala sa sistema. At kung ang sistema ay nagsisimulang kumilos pabor sa'yo, responsibilidad mong maging bahagi ng prosesong iyon. Habang isinusulat ang mga huling linyang ito, malinaw sa ating lahat, ang dagdag na one thousand ay hindi solusyon sa lahat ng problema, pero ito'y malaking hakbang patungo sa pagkilala sa tunay na halaga ng mga senior citizens ng bansa. Hindi ito regalo, hindi ito pabore. Isa itong pagkilalang matagal nang hinihintay at karapat-dapat mo itong makuha.